Magandang hapon po sa lahat. Narito po ako sa Barangay Alupay, sa Core Housing, bayan ng Sampaloc, lalawigan ng Quezon. Ang inyo pong makikita ngayon sa kasalukuyan ay ang pandayan ni Jeffrey dito sa Core Housing ng Alupay. Ang kasalukuyan po ninyong makikita ay si Jeffrey. Si Jeffrey po ay akin ng apo. Pakiharap mo nga muna, ikaw muna, Jeffrey, nang makita ka ng mga tao, ng ating viewers. Yan, iyan po si Jeffrey. Aking apo, binatang binata pa po yan. Yan. Ah, mamaya mo na gawin muna yung puluhan, Jeffrey. Parang nag-aapoy na itong ano mo, yung bakal mo. Yan. Yan po ang nakikita ninyo na pugon. Nag-aapoy po yan. Kitang-kita po ninyo yan. Ang isa pong gulok o itak o mga kagamitang pambukid, yung matigas na bakal upang maging malambot. Yan po ang nakikita ninyo si Jeffrey kung paano po siya pumalo ng gagawing gulok. Yan po, ganyan po kalakas gumawa, pumalo ng bakal para makagawa ng isang gulok o itak o mga kagamitang pambukid. Sinasabi po ng isang ginto, bago naging isang ginto ay kinakailangang magdaan sa mainit na apoy, katulad po ng isang gulok. Magaling po sa paggawa ng gulok si Jeffrey. Yan po, muli po niyang inilalagay ang kanyang ginagawa at tinatapos na itak. Kapag dadayuhin po ng mga tao ang isang pandayan, katulad ng pandayan ni Jeffrey, kung magaling siyang gumawa ng itak, nagkakatalo daw po yan sa pagsubo, yung ginagawang pagsubo. Pag sinabi pong pagsubo, yung nag-uuminit na bakal ay ilalagay sa tubig. Jeffrey, lagyan mo nga halimbawa kung paano nilalagay yung bakal sa tubig. Jeffrey.
<coughs> Yan. Yung tinatawag na pagsubo. Ilalagay yan. Yung ang ginagawa mo. Yan. Di yan po nagkakatalo. Di yan po nakikilala ang galing ni Jeffrey sa pagpanday. Yan. Sa buhay po ng tao, kapag ang isang bata ay napanday na mabuti mula sa kanyang pagkabata, yan po si Jeffrey, pinapalo na naman yung bakal. Sa buhay po ng tao, kapag ang isang bata ay nasimulan na maganda ang pagpanday sa kanya o pagmamalaki o pagpapalaki, ay lumalaki na isang mabuting bata at makakatulong para sa kanilang pamilya at sa kaunlaran ng ating bansa. Isang itak na magaling ang pagkakapanday, nagiging matalas. Isang bata na pinalaki na mabuti ang pagpanday ay mga kabataang lumalaki na mabuti at pakikinabangan ng bayan. Jeffrey, Jeffrey, harap ka nga. Yan po, si Jeffrey. Kaway-kaway ka, Jeffrey. Kaway, isa pa. Yan, isa pa, Jeffrey. Yan po si Jeffrey, ang panday ng Barangay Alupay. Salamat. Salamat po sa hapong ito.